Hi mga ka vloggers, so for this video guys, hilutin ko si Papa.
Hello.
No, pinapatay niya guys.
Hello.
So guys, kung bago pa lang sa channel na ito guys, huwag na kalimutan mag-heart, share, subscribe guys, para updated kayo sa ating mga bagong video.
What the world? What the
So ito guys, yung Vicks.
what what videos?
Vicks guys. Lama, ano yan? Oh, lama. Vicks ang ating panghilot dito.
Hello.
Yan guys. So guys, para matunaw yung mga lamig niya.
What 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 Miraya, Araya, Arali.
Uh, shout out para guys kay Von, Kuya Von at kay Sir Gavin.
Kata what what hello.
Abutin natin ng ten million si Kuya Von. Para, no, subscribe natin siya. Siyempre guys, huwag niyo din kalimutan mag-heart, share at subscribe sa akin guys. Para updated kayo sa ating mga bagong video. Sana, pa abutin nyo ko ng one hundred one hundred k subscribers. Okay na yun. Yes. Ano? Oh no. Yes, pinapanood kami guys.
Hello, hello.
No, no. Papatayin. Yok na kuya.
Hello.
Hello, wag ka makulit ah. Ha? Kulit.
Hello. Hello, si Kuya ako to.
Humihilot ko kami nangihilot.
Hi, si, si Ganda.
Nakato daw ako guys. Nakato.
Si Ganda, si Ganda. Si Ganda, si Ganda.
Ganda. Ganda kasi ganda.
Pitak, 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 tek, tek, tek.
Ano yan ah? Ano yata?
Dito, dito.
Sukoy yata.
Bye-bye.
Yung kamay niya. Ayan o, yung kamay niya. Ayun yung kamay niya kagayin. Ayan o, sukoy. Diba eh? Ay, buti na buhay.
Yung basa ya yung mamay ni kintura lain eh.
Mm. So, ma malamig guys yung ano ni Papa.
Ito.
Yung Medyo mayroon siyang pilay-pilay dito guys. Dito guys. Dito po.
O, yung bata ah.
Sa bahaging dito po.
Doon, doon na, doon na siya.
Dito po. Ayan.
Sa kwarto.
Yan. Para siya guys guys. Para matunaw na yung lamig. Puro horror din yan eh. Ano yan? Ano rin?
Isa, gabi na, dito ka mag-play sa labas.
Ah. Guys. Multuan.
Yan, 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 yan.
Ha? Ito?
Ito, kunin mo ito, Beo.
Yung ginagawa mo dyan.
Ha?
Yung ginagawa mo dyan.
Ulit mo to.
Ito? Ha? Paano? Ito? Ha?
Pala mo.
Ano? He.
Pala mo pa.
Daddy Ipis. Kuya Ipis.
Saan? Wala yun.
May ipis.
Wala ipis. Takot siya guys sa ipis. Ay, ipis.
Oh.
So, so, pag ano guys, mga Sabado, kung matatanggal na yung, ano kasi guys, guys, yung dati na yung pinapaglaruan, kaya matagal na ako hindi nakakapag-upload. Kasi guys, alam nyo na, pinapag-anuan ng mais guys, yung pinapag, pinapag,
Naipit.
uh, pinapag-anuan guys, yung pinapag-arawan.
Oo nga, ginagawa ko.
Wala na. Wala na ipis.
Kaya, hindi tayo mag-ano. So, mga Sabado guys, tignan natin kung tatanggalin na.
Wala na ipis. Wala na ipis.
Ito.
Tapos.
So, ayan.
Surprise!
Okay na pa?
Mga ba, yan.
Okay na?
Tumba.
No, ayaw.
Ha? Ha?
Ayaw. Tapos, basura.
Okay na, baka ano, para maka ano ka.
Tira ko pala.
Ito, ito lang.
Uno. Okay na.
Bible natin yan eh.
Tapos, tapos, basura.
Pa?
Yun lang eh.
Takot mo.
Hmm. Wala mumu. Uno.
Yun eh, nalala, bitay siya oh.
Open.
Sinalo ko.
Open. Open.
Yan. Ang init dito guys. Nakanonood ka na?
Wala na ulan.
Nood ka na?
Ayan.
Ay, yung, yung bikes na ako yung hilatin ko yung takli ko na.
Ayan guys, so tapos na.
Malinis to.
Hmm. Ay.
Sino?
Yeah. Mamaya, pahinga na rin ako.
Apo. So, nandito lang ang ating video guys. Huwag niyo na kalimutan mag-heart, share, and subscribe guys para updated kayo sa ating mga bagong video. So, bye guys! Kita-kits sa next video. Okay, bye!